Magandang araw po mga kaubayan. Ako po'y gagawa ng videos. Ang videos na ito mga kaubayan ay tungkol sa halamang gamot ng kanyang ginagamot ay luslos. Matagal ko na pong ipinalabas ito mga kaubayan at marami pong nagtatanong sa akin, marami pong nakikipagtalo sa akin tungkol sa halamang gamot na ito, tungkol sa luslos. Pero bagong lahat mga kaubayan ay huwag pa sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na din po ang notification bell para updated po kayo sa lahat na ipapalabas kong mga videos. Ganon din po, pakipollow po ang aking Facebook page, Juanito Valera 367, at ang aking official page. Mga kaubayan, ang halamang gamot na ito ay tungkol sa luslos. Na ang kung paano gamutin yung luslos tungkol sa papayang lalaki. Maraming nakikipagtalo sa akin ng ang papayang lalaki ay hindi nagbubunga. Nagbubunga po mga kababayan. Sa katunayan ay ito po may bunga po na tsambang ko. Sa pagpunta ko po dito sa ating mga kababayan dito sa parte ng Zambales na may problema, may karamdaman, aksidente po, na may pananim po sila na papayang lalaki. Ito po mga kababayan, ituturo ko po yung bunga niya at ituturo ko po yung aktual na pamamaraan kung paano po gamutin yung luslos. Ito po. Yan po mga kaubayan, nakikita nyo po yan, matagal na po ito. Matagal na po na ito po ay papayang lalaki po yan mga kaubayan. Yan po, matanda na po yan. Matanda na po yung papayang lalaki na yan. Pag nagbunga po, ganyan lamang po kalalaki. Yan po. Yan po. Puro bulaklak po yan mga kaubayan. Oh. Puro bulaklak po yan. Ngayon, alam ko na po kung saan ako makakakita ng papayang lalaki. Yung bunga ng papayang lalaki, meron po dito. Ang papayang lalaki po ay madalang po mamunga mga kaubayan. Ang proseso po ng paggamot sa luslos, pagpapayang lalaki po, ang proseso po kung paano po gamutin yung luslos mga kaubayan, pagpapayang lalaki ay kinukuha po yung bunga na yon, yung bunga na yon mga kaubayan, yung bunga na yon ay iniihaw po yun. Iniihaw po yun, tapos binibiyak po yun. Pag naluto na po yung laman, Ng bunga ng papayang lalaki, bibiyakin po yun. Eksakto po yun, mga kaubayan, sa may balls ng lalaki, sa may luslos ng lalaki. Itatapal po yun, mga kaubayan, itatapal po yun magdamag. Ang gagamot po doon ay yung katas, init ng papayang lalaki na dadampi po doon sa balat na aabot hanggang doon sa loob. Bibigkisan po yun, mga kababayan, yan po. Itatapal po magdamag yan, ganyan po ang proseso ng paggamot ng bungang papaya ng lalaki. Ito po, matanda na po ito, mga kaubayan. Ito, century na po itong papayang lalaki na ito. Ang laki-laki na po. Ayan po. Yan. At maliban sa papayang lalaki na ito, mga kaubayan, ay napakarami pa pong mga halamang gamot dito. Meron po sa kidney stone, yung sampasampalukan, napakarami po. Yan po. At meron din po sa cancerous, ayan po. Yung serpentina po, mga kaubayan, ayun po siya. Napakarami pong halamang gamot dito na panggamot sa karamdaman. Kaya wag po nating baliwalain. Kung may papayang lalaki po kayo, mga kaubayan, wag nyo pong papatayin kasi po namumunga po siya. Maliliit nga lamang po ang kanyang bunga. Yan po siya. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.